Anong masasabi mo sa mga building ng Manila?
Guwapets nga yun. Ang tataas oh. Nakatakot. Wala pang tulog.
Oh, wala.
Kain.
Oh, <laughs> puro wala.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Pero wala lahat.
Wala lahat.
Pero happy, no? Kita mo Manila, oh. No. Nabusog ka naman sa Manila sa mga nakita mo.
Ilang kinain ko.
<laughs>
Medyo nakakapagod ng biyahe at pauwi na rin tayo. Kumain lang tayo at pumihit tayo ulit. Andito na nga kami ngayon sa SM Bacoor, Cavite. Ayan, napakalaki ng SM nila dito sa Bacoor at napakaganda. Medyo matraffic din na parang Manila. Siyempre, hindi mawawala yung inaasar natin na si Kuya Butch.
Anong masasabi mo sa mga building ng Manila?
Guwapets nga yun. Ang tataas oh. Nakatakot. Yan, oh.
Bilangin mo nga yung aircon niya.
Mabilang mo ron. Sa dami niya. Solid ka naman.
Ang ganda dito sa Manila. Ha?
Maganda akong
Sabi mo sa yate ng Manila Bay.
The best, pare Dan, the best.
Oo. Ano, naniwala ka na yate?
Ganda. Yes.
Bilangin mo nga.
Naku, mabilang mo ba yan? <laughs> Sa dami na nakaparking dyan, oh. Daan ka na dyan.
May pwede rin. Iwan ka muna namin.
Ay, hindi ah, wag naman.
<laughs> Balikan ka na lang namin bukas. Ah.
Okay na, okay na.
Ah.
Okay na.
Silip ka lang.
Silip ka lang. Kunin na, eh, iwan lang namin cellphone.
Wag naman.
Kibots, may McDonald's tsaka Jollibee dito. Bili ka kaya, ang take out tayo.
Ah, wala akong alam dito. Baka mawala pa ako dito.
Hindi, hintayin ka naman namin.
Kahit na. May paglikod nyo pa lang, eh, paglabas ko, di bigla kayo nawala.
Oo.
Dahil pang almal pang malay ko nga dito.
O, di sabi mo, oh, magsakay kang tricycle, Albano Street ka mo.
Puta, di bigla yung ulo mo.
<laughs> Ba't mawawala ka dito? Lit-lit lang na Manila, di ba?
Putang ina. Naliligaw to, sabi sa'yo, wala na.
Oh, Ilocanoin mo sila, no?
Okay. Baka maging ganun na rin ako.
<laughs>
Nasira ng ulo ko. Baka
Kung bibigyan ka ng one week dito, makalabas ka lang. Kaya mo kaya?
Hindi.
Bakit?
Saan ka matutulog sa mga ganyan-ganyan?
Oo.
Wala.
Oo. Bakla.
Mm.
Boxing kayo. Gusto mo?
Hindi, hindi, grabe.
<laughs> Grabe.
Laki yun, oh.
Oh, bakla, oh.
Yun, oh.
Oh. Oh. Oh, kaya mo, boxing kayo.
Mhm.
Ha?
Mhm.
Sanggol kayo.
Okay, dali.
<laughs> Pag nanalo ka, uwi ka. Pag natalo ka, maiwan ka dito sa Manila.
Sa lagay mo ito, mananalo ka pa.
Ah.
Boots.
Ah,
Okay, balikan na.
Pag ikaw iniwan sa Manila, maliligaw ka, kawawa ka lang. Sabi ko sa akin, putang ina.
Totoo nga.
Totoo nga.
Pag nawala ka naman dito sa Manila, marami kang mga kasama, maraming natutulog sa daan, ganun. E di makitabi ka na lang.
Tangina, bihira nga ganyan.
Ha?
Bihira.
Bihira, o bawat kanto may natutulog naman, di makijoin ka na.
Mamaya tumabi ako, eh, sobrang pagod, sinaksak ako di. Sino ba to? <laughs> Dayo lang to dito.
Ina to, oh, tulugan ko to, dito ko tumira.
Todas na to, sabi ah.
Ah.
Tapos kinapkapan ka pa, walang wala ka lang ah. Sinaksak ka pa, puta. Paalam mo,
Ayun, oh, ay, ganun, oh.
Ang lalaki pa ba ito? Yan pa sa ulo, kaya basag. Todas si Boots.
Tingnan mo yung mga bata dito, bata pa lang nagtutulak na. Ano tinutulak na ka, Bots?
Motor. Ah, taong may hirap.
Hindi, tulungan mo na.
Oh, apat pa pala sila oh.
Tulungan mo na.
Kala ko nga tatlo, may isa pa maliit pala.
May maliit pa pala sa
Eh, bigyan kita ng try. Eh, ganun, oh, yung bike mong ganun, yun yung bike. Oh, yun. Bigyan kita ng bike mo dito.
Baka maging ganun ko ano.
Iwanan.
Ayun oh.
Oh.
Yung mga ano,
Oh, at least may mga kasama ka nga, magpakilala ka lang. Sabi mo, ikaw si Boots Belgica Junior.
Junior.
Senior pala.
Senior na ah.
Oh.
Ay, pinag-usapan ka. Dahil ito pare, ako na sa ulo ah. Bahala ka na sa paputa, todas. <laughs> Meron pala silang plano.
Sabi, eh, huwag niyo hayaan makaligtas yan,
Huwag nyo hayaan makaligtas kasi itali nyo ako.
Pero dito kay Boots, mabubuhay ka, magparking boy ka. Magpunas ka ng windshield. Oh. Ano pang gusto mo? Bigyan pa kita ng bisikleta mo, maiwan ka lang dito.
Ayoko.
Oh. Ako nang bahala magpagpasweldo doon. Diretso mo na yung kung ilang araw ka dito, ako na magpapasweldo doon sa Cauayan kay bakit mo.
Eh kung nadatnan mo akong patay ngayon, may mas pa sakit ko.
Ha?
Kung nadatnan mo akong patay ngayon, may masahod pa siya.
Meron pa rin, ah, tuloy pa rin.
Tuloy pa rin, saan ako ibuburol?
Sa Baywalk.
Pakain sa isda.
Oo.
Puta kayo pa sa isda, liman. Shit.
<laughs> Alam mo, maghatid sa'yo. Ano na yun, yung kwan doon?
Saint Pete. Peter. <laughs> Santa Mesa na pala to.
Nakasama ka na ng Manila, nakita mo ng Manila. Sarap sumama sa akin, di ba? Walang ginagawa, di ba?
Oo, wala talaga.
<laughs> Oo, di ba?
Masarap sumama, wala talaga.
Oo.
Wala ka lang ang trabaho.
Oo.
Wala ka pang tulog.
<laughs>
Paano naman na yan? Mamamatay ka na kung back and forth. Itigil mo na yan.
Kaya pa ba? Ilang oras ka na bang gising?
Diyos ko, para ako naka-high.
<laughs> Ilang araw ka na bang gising?
Isa't kalahati na to.
At pag ganitong mabagal ang usad ng expressway, ibig sabihin may disgrasya na naman. Kaya lagi mag-iingat sa biyahe. Ayan, kawawa naman yung truck. Sana wala namang nangyari, mga driver.
Sa?
Sa karin.
Huwag kang matulog, ha.
Hindi ako matulog, eh.
Eh, sarap-sarap buhay mo dyan sa likod, eh. Oo. Wala nang kain, wala pang.
Wala pang tulog. Awa nga naman.
Hindi ka bumili ng cornic doon kanina.
Makakain ng cornic.
Sabit.
Sakit, sakit, sakit.
O, tayo, ano ba gusto mo pagkain? Eh, wala nga tayong madaanan na kainan. Oh.
Kung wala pa, baka dito Cauayan yan. Wala pa talaga, talagang wala na. Ay, ako.
Walang trabaho, pero
Wala pang tulog.
Oh, wala.
Kain.
Oh, <laughs> puro wala.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Pero wala lahat.
Wala lahat.
Pero happy, no? Kita mo Manila, oh. Oh. Nabusog ka naman sa Manila, sa mga nakita mo.
Ilang kinain ko.
<laughs> Okay lang.
Nakatingin ng building.
<laughs> Ang lalaki.
Ang lalaki.
At nung nakabitan na kami ng RFID ay tuloy-tuloy na yung biyahe. Kaso talagang tatanggalin na daw yung cash lane kaya nagpakabit na rin tayo ng ETC. Sa lahat nga ng biyahero dyan, dapat magpakabit na dahil hindi na talaga pwede yung cash. May RFID at saka ito na yung ETC. Kakabit lang naman to sa left and right na headlight nyo. Itong ETC, 200 plus lang naman ang kinarga ko at free naman na to, mura lang naman. At talaga magagamit naman natin to sa labas-pasok ng Manila talaga. Kaya dapat talaga meron tayo niyan. Yan yung bagong patakaran nila dito. Dito na nga kami sa bandang Santa Fe at naghuhugas nga kami dito at magbabanlaw-banlaw lang dahil sobrang pangit ng itsura at sobrang dumi na ng sasakyan natin. Pinalinis na natin kay Kuya Butch at pinabanlawan. Pero sa Cauayan na natin talaga lilinisan ito dahil naiirita lang ako sa mga dumi at alikabok. Kaya pinabanlawan ko lang sa kanya dahil dito libre ang tubig, basta magkape ka lang. Walang bayad ang tubig dito dahil galing nga sa bundok ito. Ayan na nga guys, medyo hindi pa nga gaanong marunong si Kuya Butch magwashing dahil sobrang puyat na namin. Napakaselan lang talaga ng itim na kulay. Ayun guys, hanggang dito na natin video. Maraming maraming salamat sa lahat ng manonood.